So hello mga ka-store, si ka-store na naman po, Kuya Arlon, at happy viewing po sa inyong lahat, no? Sa aking mga masugid na uh, nanonood sa aking mga video. So ayan lamang, you know, mayroon na naman tayong uh, sender, you know, ng kanilang kanyang uh, problema. Ito po ay si Junior. Sabi niya, "Ka-store, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Junior. At uh, ihingi ko lang po ng payo ang aking problema. At ang problema ko po ay uh, nakakahiya nga pong sabihin at uh, naglakas ng loob lamang po ako na isalaysay sa inyo. So ito po ang problema ko po ay um, matanda na po ako pero ay wala pa pong asawa dahil hindi po ako marunong manligaw." Ayan, you know? <clears throat> So talaga naman, you know, pagka tayo ay hindi marunong manligaw, uh, mahihirapan po talaga tayo makapag-asawa, no? So mayroon din kasi minsan uh, pihikan tayo, you know, kaya <laughs> hindi po tayo nakakapag-asawa. So marami po kasi ang dahilan kung bakit uh, hindi po tayo nakakapag-asawa, you know. So mayroon din dyan yung ano, uh, financial, you know. Minsan iniisip natin kung bakit hindi tayo nakakapag-asawa dahil sa ating financial, you know. Minsan wala tayong pera, iniisip natin kung ano ibubuhay natin doon sa magiging pamilya natin o sa magiging asawa. So madaming dahilan, you know, kung bakit minsan hindi na po tayo nakakapag-asawa. So ayan na, no, talakayin natin sa kanya. Ang siguro naman to is stable sa money to, eh, no, sa pera si uh, Junior, no, kasi sabi naman niya ay hindi lang siyang marunong manligaw at hindi niya nabanggit kung dahil ito sa uh, kahirapan o ano. So marami kasing mga dahilan uh, para uh, hindi tayo magkaroon ng asawa, eh, no? Unang-una yung pihikan. Uh, pangalawa, yan, yung mahiyain katulad kaya, no, hindi kaya maglabas ng kanyang nararamdaman, no? At um, yung ano, yung sa financial natin, you know? So na nag ano tayo kung kaya ba natin. So ayan, ano, maraming dahilan kung bakit hindi tayo nakakapag-asawa. So ayan, ano, uh, yan ang sabi niya, you know, uh, dahil uh, hindi siya marunong manligaw. Oo, ayan. Tapos sa uh, sabi pa niya, uh, ayan tuloy. Sabi niya, walang nag-aalaga kay Junior. Huh?
<laughs> Oo nga pala kasi <laughs> junior nga pala siya, eh, no? Akala ko ibang junior yung sina- binabanggit niya dito. <laughs> Junior nga pala siya, kaya uh, ano, walang nag-aalaga <laughs> sa kanya. Ikaw ka, junior, ah, maloko ka talaga. <laughs> So ayan, ano, so, pa, talakayin natin, ano. So ito mahirap nga to eh, no? Kasi minsan nasa ugali talaga natin, ano, na minsan pag mahiyain tayo, hindi natin kaya magtapat sa babae. So lalo na ang kultura ng mga Pinoy, no? Ang kultura ng mga Pinoy kasi uh, kailangan talaga ang manligaw ang lalaki, hindi ko tulad sa ibang bansa na minsan sila pa yung mauuna eh, no, na magparamdam, eh, no? Sa, so, hindi na natin sasabihin yung ibang bansa, eh, no? Baka maano tayo. <laughs> So ayan, ano, ka, ka junior, ano, uh, junior, junior. So uh, gawin mo diyan, eh, no, kasi uh, uh, baguhin mo yung ano mo, yung ugali mo siguro. So kailangan kasi lahat naman ng ano, kailangan uh, may lakas ng loob tayo talaga, di ba? So kung hindi natin babaguhin muna yung magiging ugali natin, uh, at eh, hindi talaga tayo mababago yung ating uh, ano, yung pag-iisip natin, no? Kailangan baguhin natin, ano? So kung dating nahihiya ka, total medyo nasa tamang edad ka naman na siguro, matured ka na. So pwede ka nang mag, mag, mag-isip, you know, ng iba naman, you know? So gawin mo, try mo, eh, no, na, na manligaw, you know? Kasi i, i, ba, kung gusto mo talaga mag-asawa, itatry mo siyang manligaw, you know? So syempre sa panliligaw kasi, hindi naman yan palibasa niligawan mo na, eh sa'yo na. <laughs> Hindi. Magtsa, magtsatsaga ka muna dyan, eh, no? Mayroon kang liligawan yan na mababasted ka, hindi, hindi ka naman talaga gugustuhin, no? So lalo na kung mapili tayo, eh, no? Kung, kung mahilig tayo sa maganda, sexy, at kung ano-ano, hindi ka talaga tayo makakapag-asawa agad niyan kasi yun ang ipinihinahanap natin. So humanap ka siguro ng ano, ng swak lang doon sa itsura mo, eh, no? Para hindi ka mahirapan manligaw, no? Saka kung mayroon, for example, kasi in, sa totoo lang, eh, no, kahit anong hiya natin, mayroon minsan mga babae na nagpaparamdam talaga. Hindi lang natin minsan, uh, uh, ano, uh, ano may tawag dito, eh, yung uh, pinapansin o hindi natin ano, kasi nga nahihiya din tayo, pero may gusto ka rin naman, di ba? Parang hindi mo lang mailabas, pero alam mo naman na nagpaparamdam na yung isang babae. So pag mayroon kang naka-encounter na gano'n, eh, no? So pwede mo na siya <laughs> sunggaban agad, eh, no? Tapos eh, sabihin mo lang, tanungin mo kung oh, bakit mo ba ginaganyan ako, di ba? O di, o baka ano ka gano'n, may gusto. <laughs> Pinersa. <laughs> Hindi gano'n, no? So ano lang, yung yung chill-chill lang, you know? Minsan ayain mong mag ano, pasyal muna tayo kung malapit sa dagat siya. Pasyal, pasyal, pasyal tayo. Pag pumayag, pumayag yung isang babaeng gano'n, Ibig sabihin, may pag-asa ka noon. So, minsan, di ba, ang ano lang dyan, eh, no? Ito, ito yung talagang ano, minsan, may babae, pag pagkaano mo, uh, kukunin mo yung number ng babae. So, pag yan ay uh, binigay sa'yo, ibig sabihin, may chance ka noon. Lahat kasi ng babae, na pag, pag hin, may hiningi kang anisang uh, bagay sa kanila at binibigay naman at pumapayag, ibig sabihin, may pag-asa ka noon. Yun yung mga sign you know, ng, ng isang uh, gusto mong, gusto mo yung isang tao. Eh, no? Kunyari may nakita, mayroon kang kakilala dyan, tapos ganun ang ano mo, alam mo naman na dalaga or uh, pwede naman, you know. Kung mayroon kang mga hinihingi sa kanya na mga bagay na binibigay siya at di ka pinapahiya, ibig sabihin mayroon kang chance. So yan lang yung mga sign you know, na pwede mong uh, pagbasihan muna you know. So ayan ano, mga kaya mga kaester, no, baka may matutunan ka dito. So yan ang isang sign na pwede mong ano, uh, maghingi ka ng number, kung binigay sa iyo, ibig sabihin may chance ka noon. So nasa sayo na lang yung mga follow up noon, ano. Kasi uh, for example, inaya mo siya sa mall, mag-mall kayo kung dito naman kayo sa kabihasnan, you know. <laughs> So uh, pag pumayag siya, ibig sabihin hindi ka niya kinakahiya at uh, mayroon kang chance para sa, sa may puwang ka dun sa puso ng isang tao na yun. So di ba, pag hindi ka pinapahiya at uh, pumapayag naman siya sa mga hinihingi mo, ibig sabihin mayroon kang chance. Yun yung mga sign na dapat mong uh, anuhin, alamin, you know? So para magkaroon ka ng, diba, bang sa kapapasyal ng kapapasyal, di mo alam pala na develop ka na. So ayan lang, you know? So, so lalo na yung mga iba nagpaparamdam, di ba? So ipagka ganun at gusto mo na talagang ano, mag magkaroon ng asawa, so sunggaban mo na agad. So yan lang, you know? At uh, ka Junior, sana may matutunan, natutunan ka dito sa aking uh, sinasabi, you know? Kasi mahirap talaga pag ganun ang ano natin. Ah, at sa mahirap, you know, pagka tayo tumanda na, wala tayong makakasama man lang, you know? <laughs> Mahirap, mahirap, no? Kasi uh, hindi naman tayong permanente <laughs> sa mundo na bata, you know? Hindi tayo permanente. So darating ang time na hihina tayo, so kailangan may katuwang ka. Kung saan pa, the cycle of life, no? So nag nagsa-cycle kasi ang buhay. So ngayon ba, uh, bata ka pa, susunod matanda ka na, and then dapat mayroong batang susunod para naman sila naman ang mag-ano sa inyo. So dapat ganun. So ayan na, ka Junior, kailangan ano eh, samantalahin mo na habang kaya mo pa, eh, no? Dahil may hangganan din lahat ng mga bagay-bagay. So alam mo na siguro yan, ano. So yan lamang ka Junior, sana may man natutunan ka, eh, no? At uh, ayan, wag ka lang, wag mo lang ano gagawin yung mamamwersa ka, eh, no? At uh, uh, tapos ganun, no? Kasi makukulong ka dyan. <laughs> Yan na wag mong ugaliin. So uh, try mo lang, eh, lahat kasi tayo may kapareha talaga. So antayin mo yung kapareha mo, pero dapat madaliin mo kasi hindi habang buhay malakas tayo. So yan lamang, ano, ka Junior, sana may natutunan ka at maraming maraming salamat. Bye-bye.